Ngayong araw maraming mga ganap mga kaibigan. Kaya abang-abangan nyo. Ayan, jogging muna ako. Ah, hanggang doon ako sa tulay ng Danao. Dito ako ngayon sa Danao, sa tulay. Boundary ng Cantagda at Danao. Ito yung tulay na dati kahoy. Tapos dito ako natutong lumangoy. Bagong tuli kami nun. Tumatalon ako dito sa... Yan. Ito yung tambayan namin magkakatropa dati tsaka magkakapatid. Dito kami tuto lumangoy. Naakyat kami dyan dito, tapos tatalon kami hanggang dyan sa ano. Dito pa rin to. Diyan ako dati sumasampa pag napagod ako. Malinis ang tubig dito yung tulay dito. Tignan mo nun, kita yung ilalim. Ganyan kalinis yung tubig dito sa Sibuyan. Dito banda yung high school. Pag diniretso mo, papuntang Cajidiocan na yan, Danao. Danao na yan eh. Pagkalagpas dyan. Tapos ngayon, uwi na ako. Umakyat ako ng tambis kaso nga lang daming hantik. Diyan ah. Daming tambis. Yung dating ka na antinit tinyo. Sila may-ari ng lupa na yan. Yun, malapit na ako sa amin. Mag-aagahan na ako. Bumili nga pala ako na ano, konting gulay, tsaka tuyo, sardinas. Mula sa amin sa Cantagda, magsisimula kami. Paikot kami ng Sibuyan. Mula kami dito papuntang Magdiwang, Tagos Espanya, Cajidiocan, pabalik ng Cantagda. Yan. Si Gina, pahawakan ko ng video. Tara. Ano meron dyan?
Wala po premyo.
Ay, may contest siguro dito.
Wala premyo ang hindi makatapos, no, hindi makabot sa finish line. Ha? So, tuwa katiyog, wala premyo ang uh, hindi po makatapos ng duwa katiyog, no?
May contest na ano? Oo.
Dito na kami sa Guintacan. Nandito na tayo ngayon sa Giob. Ito yung pinakamataas na kalsada dito sa Sibuyan. Pahinga muna kami dito sa Giob kasi layo pa eh. Halos parang kalahati pa lang. Tara, kita dito mo. Ay, dapat pala nag-sunblock ako.
Ang linaw. Ah,
Ang taas no. Ang taas yun, malaglag ka.
ang linaw.
Ganyan kalinaw yung dagat. Pamilya. Hindi pa rin, hindi pa rin dati, hindi pa rin sinabi. Dati na disin si mama. Para sa pagkuya.
Ah, hiniram siya.
Ha? Oy.
Hiniram.
Yun, dito tayo ngayon sa Espanya. Pababa na si Jean. Ganyan kalinis ng tubig, oh. Mm. Kita nyo yan? Andino, kala mo, swimming pool eh. Uy ma, baka malaglag ka. Nandiyan yung bag sa likod mo. Dito kami ngayon sa Espanya, sa tabing dagat. Dati dito wala pa to. Ano yan, buhangin. Hindi, sarap maligo dito man, no? Tsaka malalim siya. May mga hagdan, no? Dinesign talaga to para paliguan dito, ma. Dali. Ah, tara, baba na. Biyahe ulit kami. Papunta na kami ng Cantingas. Malapit na kami sa Cantingas. Doon muna kami mag ano, stay para kumain tsaka maligo. Yan, dito kami sa ngayon sa Espanya. Punong na to, Punong Bridge. Espanya yung katabi. Ito yung bundok ng Espanya. Dito yung minimina ata. Bandang Espanya. Yung may namatay. Tara, bilis na tayo sa Cantingas. Halo-halo muna kami ni Jean. Tara ma. Order na ako dalawang halo-halo. Punong, sa punong pala tayo. Yan, okay-okay pala dito. Okay, okay. Sige. Tara, halo-halo tayo.
Uy, mo nga ni, mo ang duda ko ay.
Init sa biyahe.
Mo ang duda ko nga ginpinusli sa mabulo.
<laughs> Vlog-vlog muna. <laughs> Jennifer's vlog.
Hindi, friend ko ba yan?
Good. Sa ano ko? Sa Kantagda.
Ah, kantagda.
Hmm. Ikot kami. Init. Oo nga. Ano kami, tatrabaho kami sa Maynila. Eh, mga twelve.
Flower nga ne.
Ma, try mo na.
Annalyn Manalon.
Yan. Analin man na doon. Titikman natin yung halo-halo nila.
Ah, Ferdy Rosario.
Special, oh. Parang inasal, ah. Parang halo-halo sa mag-inasal, ah. Amis. Ang ganda. Dito lang yan sa Punong. Di ba Punong dito?
Oh, Punong Espanya.
Punong. Espanya.
Ito po. Ito po, picture, picture.
Kasi hindi ko pa ma-post ang ano niyan, ang sa YouTube kasi mahina ang internet.
Sa Facebook lang, sa Facebook.
Sa amo, no? Mahina. Bali, pagbalik ko pa sa Cavite, makapag-post. Hmm.
Mura lang naman
Halo-halo. Ano na to? Magkano itong halo-halo na dito?
thirty-five.
thirty-five. thirty-five? Oh, saan ka pa makakita? thirty-five pesos. Special na halo-halo na oh. Samantalang sa Maynila, mga one hundred seventy, mga ganyan. Yan. Ta, kain tayo ng halo-halo. Yan, dito pa rin kami sa puno katapos na naman maghalo-halo ni Maring Jen. Ay, Missus Jen na pala, Missus Jen. Yan, dito sa puno yan, pagbaba ng tulay dito. Ay, saan ba? Pagbaba ng tulay mo dyan, papunta rito, papuntang papuntang kan, ano yun, Cantingas na yun eh. Madaan niyo itong tindahan ni, ni ano, Analine. Okay, okay, yan sa kanya yan. Tapos may halo-halo. Yan, sarap ng halo-halo.
Ayun yung tarpaulin.
Mm. Yan si Auntie Analine.
Thank you very much.
Nax.
Okay, okay ko nandun yung pangalan ko.
<laughs> Yan. Makita niyo yung pangalan yan dito sa ano, sa harap oh. Analine, ukay ukay. Tapos yung halo-halo niya na special, thirty-five lang.
Special talaga ha.
Oh, special na halo-halo, thirty-five lang yan. <laughs> Sige po, salamat.
Sige po, thank you po sir. Welcome again. Tapos ingat kayo.
<laughs>
Sobrang init.
Oo nga eh. Gusto ko maliligo kami ngayon sa Cantingas. Yun, dito kami ngayon sa Ulango. Ayun o, Binakayan. Binakayan na pala to. Ginagawa pala yung tulay dito, ayun o, sa likod namin. Pero may kalahati na rin. It, ito yung tulay dati na kaya Binakayan kasi parang binayaan. <laughs> Yung tulay dito, nakailang beses nagpatay ng tulay dito, laging inaanod ng baha. Dito kami yung time na pag dumaan kami, papabuhat namin yung motor pati yung driver kami. Ang kuya ko si Ervin. Lagi ka nang papabuhat dyan. Buti ngayon ginagawa na, oh. Sana matapos na. Dito tayo ngayon sa Olango, papuntang San Fernando yan sa Cantingas. Yun, dito na kami sa Cantingas. Cantingas na lugar. Barangay ng Cantingas yan. Ito yung bukid ng Cantingas, maulap nga lang. Yan, dyan sa may unahan na yan, yan yung Cantingas River. Papunta dun. Cantingas, yan o. Cantingas River Resort. Dito na tayo. Dito na. Ah, dito na.
May entrance. Wala din po, ma'am.
Dito na dito. Nandito yung entrance. Yan.
Tagalin po kami.
Nag-ano kami, Kantagda.
Magkano entrance?
thirty pesos per head, sir.
Ah,
seventy-five po. Plus parking fee po na fifty.
ayan. Maglalagin, no.
Bali, seventy-five po sa inyong dalawa.
Ito pala yung ano nila. Ayan. Pag pumunta kayo ng Cantingas, ito yung binabayaran. Tayo pa parking. Dito yung parking. Yun, nakarating din ng Cantingas. Maganda maligo ngayon kasi kukunti lang daw ng ligo. Marami daw pag Sabado Linggo, pag weekend. Pero ngayon, kukunti lang, solo namin ngayon. Tatampisaw tayo, tara. Tahimik dito ah, swerte. Mas gusto ko nga ganito, matay. Kukunti lang tao eh. Parang nirent, nirent namin yung buong resort. Welcome sa Cantingas River.
Welcome to Cantingas River.
Ay, ang ingay natin, may natutulog pala sa baba. Yan oh. May paparating. Ha? Ikaw muna. Excuse me. <laughs>
Wala, hindi pwede.
Ay, bawal na tumalon. Sayang na.
Di ba dyan kayo tumatalon?
Oo, oh, pinagbawalan na. Bakit kaya? Bawal na doon tumalon, no?
Hmm.
Danger zone, no enter. Entry, entry. Ligo tayo dyan, ma. Ano ko ma ano ko ba lumaki sa malalim? Dito muna kami pipesto. Mahirap. Kasi yung tawiran doon sa kabila, parang malalim, hindi kagaya dati na bababaw lang. Try muna namin puntahan kung kaya. Ready na si Maring Jean, oh. Ready to fight na yan. Nakadoble na yan. Ako hindi pa. Dito kami pwesto sa may ano, sa may mga puno, malilim na puno. twenty nineteen pa ako nakaligo dun sa Cantingas. Taka ng college ako, ma. Dito ako lagi tumatambay pag ano, pag walang pasok. Mga ka-boardmate ko. Si Ernie, dito kasama ko lagi yun, si Ernie.
Bakit pinagbawal yung talon doon?
Sira yata, yung sabi yata ng nagbar doon sa kabila. Sira. Hindi kayo makatalon doon eh. Walang talunan ngayon doon sa dulo kasi sira daw yung ano eh. Yung inaakitan, inaakitan sa taas. Tara, bis tayo.
Pupuntahan ko si Jen. Lakas ng ulan, no? Ulan na. Ah. <laughs> Ang lakas ng ulan. Grabe. Who cares? Wow! Ang lamig. Ang lamig. Wow. Oh! Ito dito. Saan ka duman dito? Saan ka duman? Parang, parang tumataas ang tubig, ma. Tumataas ang tubig. Tama? Baka tumaas ang tubig eh. Grabe ang taas ng tubig. Okay. One, two. Di kami makapunta dito kasi delikado. Baka tumaas yung ano eh, tubig eh. Umulan kasi sa bundok oh. Umulan. Kaya mahirap na. So dyan, dito lang oh. Picture nga kita dito, ma. Aray ko. <laughs> Nakikita ko sa ilalim mo.
Huh?
Nakikita ko sa ilalim. Tara lang tayo, ma.
Ganda na.
Ha?
Maganda.
Selfie naman tayo, picture. Ah! Lamig. Wala nang ulan. Diba? Sisid pa tayo. One, two, three, go! <laughs> Diba?
Ano tayo?
Picture pa.
Ha?
Kunyari lang ano. Yun, pauwi na kami. Malulubat na battery ng cellphone ko. Tara ma. Goodbye Cantingas. Pauwi na kami. Yan si Jen. Mag-alas dos na ng hapon. Okay, di hanggang dito na yung vlog ko. Ngayon ay May twelve. Kain tayo sa Ringuelas. Yan. Dito na kami sa Maragondon. Marigondon. Yan. Si Jen, oh.
Marigondon, Cavite?
Maragondon naman yung Cavite. Maragondon. Ito Marigondon.
Iba-iba naman itong pang ano nyo pa, oy. Pang-upload.
Ha?
Yung pangmumukha ko dyan, yung
Hindi nga bago yan. Pangit yung pagbumukha yan sa picture. Sabi ko, sabi ko hindi na mababago yan. <laughs> Hindi niya talaga yan, ma. Naantok kasi ako. Kaya, tigil muna kami. Pagod ako sa biyahe. Ah. Sarap ng sarengguelas. Ma! Sarengguelas nga.
Grabe ko.
Eh, sarengguelas. May ako. Sarengguelas. Sarengguelas yung pakit siya sa camera eh. Ang bilihan sa sarengguelas ito sa bandang Asagra. Mura ang sarengguelas ito. Ay, mahal na pala ngayon. Dati mura. Ganito kaganda ang Cajidiocan. Ah, ganyan sa kaganda.
Kung hindi pa niya ganito.
Hmm. Cajidiocan. Sakop ng Cajidiocan. Hanggang Cantagda. Sakop ng Cajidiocan yan. At yung misis ko si Jen. Jen, Jen. Ayan o. Mm, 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 mm. Ito yan. Dito sa Sibuyan Island, ang mga daanan ay tabing dagat lang. Kaya lahat makita mo to, puro dagat. <laughs> Nantok na ako. Pagdating ko, tulog na ako. Tapos bukas, ano kami, sa Dangkalan ulit. Kasi nung nakaraan, kami dalawa lang din bukas, kasama namin yung mga pinsan namin. Tapos magluluto kami, tapos magvi-video. Okay. Haha, let's go.